Welcome sa aking munting channel, pero huwag ka magpaloko sa munting na yan. Dito pinapabukas ko ang mga sikreto na ayaw ipaalam ng iba. Mind games, diskarte at mga taktika na pwedeng magpabago ng pananaw mo sa buhay. Ako ang tropa mo na walang sinasanto pagdating sa katotohanan. Kaya kung handa ka na, i-lock ang pinto, ilagay ang earphones, at sumama ka sa laro ko. Let's begin. Sampung senyales na gusto ka ng isang babae, alamin bago ka mag-assume. Boss, aminado ka man o hindi, minsan mahirap malaman kung gusto ka ba talaga ng babae or friendly lang siya. Baka mamaya, akala mo in love na sa'yo, yun pala, friendzone ka lang. Kaya sa video na ito, bibigyan kita ng sampung senyales na halatang halata na may gusto siya sa'yo. Para next time, hindi ka na magpapaloko sa pa-cute o pa-sweet. Ready ka na. Tara, simulan na natin! one. Palaging naghahanap ng oras para sa'yo. Paliwanag. Kapag ang babae kahit busy, naglalaan ng time para sa'yo, malaki ang chance na may gusto siya. Halimbawa, kahit pagod na sa trabaho or school, basta ikaw ang nagyaya, game pa rin. two. Mahilig kang kulitin o asarin. Paliwanag. Ang babae na may gusto sa'yo, madalas playful. Mahilig ka asarin, biruin o i-tease. Halimbawa, bigla kang tatawaging pangit tapos tatawa. Classic sign na kinikilig yan. three. Palihim na titig. Paliwanag. Pansin mo ba? Madalas ka niyang tingnan ng palihim. Tapos pag nahuli mo, biglang iiwas or magmamaang-maangan. Halimbawa, habang kumakain kayo o nagkaklase, mapapansin mo nakatitig pala siya sa'yo. four. Interested sa personal mong buhay. Paliwanag. Kung curious siya sa mga bagay tungkol sa'yo, pamilya mo, ex mo, pangarap mo, ibig sabihin gusto ka niyang kilalanin pa. Halimbawa, magtatanong siya ng random, anong ulam niyo kanina? O kaya, ano plano mo this weekend? five. Malambing ang chat. Paliwanag. Kapag sa chat napapansin mong may mga emoji na cute, may heart, may hehe, hihi, o kaya may mga good night at ingat palagi, aba tropa, sign yan. Halimbawa, sasabihin pa niya, ingat ka ha, kain ka na. Sweet na yan, tropa. six. Madalas ka niyang tinutulungan. Paliwanag. Kung lagi siyang volunteer, para tulungan ka kahit simple lang, sign na gusto niyang mapansin mo na maaasahan siya. Halimbawa, ipapasa niya notes mo, bibilhan ka ng kape, o aalalahanin kung kumain ka na ba. seven.
Nagseselos kahit walang kayo. Paliwanag. Kapag napapansin mong biglang tahimik o iba ugali kapag may kausap kang ibang babae, obvious na nagseselos yan. Halimbawa, kakausapin mo lang yung classmate mo, bigla ka niyang lalayuan or tatahimik. Ayun, huli na. eight. Open siya sa secrets at problems niya. Paliwanag. Babae na gusto ka, comfortable siya mag-open up sa'yo. Hindi lahat ng tao sinasabihan niya ng mga sikreto niya. Pero ikaw, pinagkakatiwalaan ka niya. Halimbawa, ikukwento niya family problem niya o yung bad day niya sa office. nine. Gusto ka niyang makasama palagi. Paliwanag. Kung lagi siyang nagyayaya kahit walang dahilan, halata na gusto ka niya kasama kahit saan. Halimbawa, biglang magyaya na sumabay mag-lunch or magpahatid kahit kaya naman niya umuwi mag-isa. ten. May mga maliliit na sweet gesture. Paliwanag. Minsan subtle lang, aayusin niya kwelyo mo, tatanggalin ang dumi sa mukha mo o hahampasin ka ng mahina. Halimbawa, simple touch, malakas ang meaning niyan, tropa. Babae lang ang makulit ganyan. Kung special ka sa kanya. Boss, tandaan mo, ang babae, kahit gaano kahiyain, marunong magbigay ng hints kung may gusto talaga siya sa'yo. Pero syempre, huwag ka agad assuming. Baka friendly lang talaga siya kaya observe mo muna ng maigi. I-comment mo sa baba kung ilan sa signs na ito ang napansin mo na. Like, share at mag-subscribe na rin kung gusto mo pa ng ganitong content. Tandaan, huwag assuming, mag-observe muna para di ka ma-friendzone. Good luck, boss! Salamat.